Hello mga sir! Ngayong araw na to, i-upgrade natin yung radiator ng NMAX natin na si Uten. Nandun mga sir. Dito sa DS4 Red Speed na bigger radiator, this is 530cc na radiator as compared dun sa stock natin na actually di ko alam kung ilang cc yung radiator ng stock na NMAX. So yun yung gagawin natin today mga sir. Gagawa tayo ng review nito. At the same time, magdi-discuss ako sa inyo ng iba't ibang klase ng coolant. Tapos medyo technical to dahil i-compare natin yung temperature ng stock na radiator natin as compared dito sa bigger radiator. So stay tuned mga sir. Yes sir. So ito yung papalit natin radiator dito sa NMAX natin. As you can see, di hamak na mas malaki yung radiator na to as compared sa stock. Mas malapad, mas mahaba, saka mas mataba tong radiator na to mga sir. This is made by Red Speed Daeng Sai 4. Sa Thailand to eh, made in Thailand tong aluminum na radiator natin mga sir. The reason kung bakit ako mag-upgrade ng radiator, hindi naman nag-overheat yung NMAX ko. Ginagawa ko lang to para ipakita sa inyo kung meron bang pagkakaiba yung stock na radiator ko sa kapag magpapalit tayo ng bigger radiator. Yung stock rad actually, wala akong problema, hindi nag-overheat yung NMAX ko. Pero gusto ko lang gumawa ng content para sa inyo. Kung gusto nyo gayahin to, ano ba yung magiging effect ng bigger radiator para may reference kayo mga sir. So let's go mga sir. Pag-usapan naman natin yung susunod, yung coolant. Ano-ano ba yung mga klase ng coolant na ginagamit natin sa motor or sa kotse mga sir. So makikita nyo dito sa harapan ko, meron akong dalawang coolant na binili para meron kayong comparison mga sir. Ito yung color green na coolant katulad nung nasa NMAX natin. Color green po yung ginagamit natin na coolant. Ito yung basic na coolant actually para sa mga Asian vehicles, mga light vehicles, saka normally na ginagamit ng mga maliliit na kotse. Ngayon itong pink, magtatanong kayo sa akin, sir, anong pinagkaiba ng kulay ng iba't ibang klase ng coolant? Meron kasi yan blue, meron pang Honda blue na tinatawag eh. Merong green, may pink, may yellow, and so on and so forth. Pero yung pinaka-general, pinaka-generic is yung color green. Sa color green, ang mangyayari kasi sa kanya, mas maikli yung buhay ng coolant na yan. Yung coolant kasi natin, meron yung mga parang antifreeze, anti-corrosive na mga chemicals para hindi magkaroon ng mga stain, ng kalawang, yung ating cooling system ng motor. So yung green, ito yung pinaka-basic. Meron tong konting additive para hindi magkaroon ng problema yung inyong cooling system. Pero meron mga mas mahal na klase ng coolant. Pero you don't have to spend a lot of money on coolant.
Okay? Kahit yung green lang mga sir, okay na okay na to. So ang gagamitin natin kay NMAX is tong color green. Pero for the sake of reference, meron pong iba't ibang klase ng coolant. Katulad nito, color pink. Binili ko rin to para meron kayong model mga sir. Ayan. So huwag kayong magtataka kung merong coolant na color pink, okay lang din yon. Tapos at the same time, meron tayong mga coolant na tinatawag na ready mix. Tapos merong coolant na kailangan haluan mo ng tubig. So ibig sabihin parang 50-50. Pag yung bote na yon, pag binili mo yung bote na yon, kung ito isang litro to, kailangan mo tong ihalo sa isang litrong tubig. Ibig sabihin, ikaw pa yung magmi-mix. Yung mga nabibili actually sa auto supply, mga ready mix na yon. So just take note of that ha. Kailangan yung bibili nyo mga sir is yung ready mix na. Yung ilalagay nyo na lang or itatop up nyo na lang sa radiator nyo mga sir. So yun mga sir, yun lang para sa coolant. Let's go! Next mga sir, itong NMAX natin kanina pa to nandito sa garahe, mga 30 minutes na. So malamig na to. So titingnan lang natin yung temperature ng ating radiator. So you can see it's 34.5. Ang gagawin natin is papainitin natin yung makina ng NMAX natin. Tapos titingnan natin kung anong value aabot yung itong ganitong radiator na stock mga sir. So ayan, painitin na natin tong NMAX natin. Start na natin. Makikita nyo rito, 4:46. Okay. Stop natin yung makina natin at exactly 4:51. So ito mga sir, exactly 4:51. Papatayin na natin yung NMAX natin. Tapos check natin yung temperature ng radiator natin mga sir. Let's go. So makikita nyo, tumaas yung temperature natin. It's already 51. Yan, syempre lumalamig ng lumalamig. So 51 degrees Celsius yung inabot niya, or 50 degrees Celsius yung inabot niya within 5 minutes na nakastart siya. So ang gagawin natin, ipapalitan na natin to ng bigger radiator. Tapos i-compare natin mga sir kung ano yung magiging performance niya as compared kanina. So bago natin ipalit yung bigger radiator natin, susukatin muna natin kung ilang litro yung laman ng stock rad. So meron tayong kasalo dito. May laman tubig. 700 ml to yung isang kasalo.
Ano na?
Puno na.
Ano natira? Ayan.
So from
Mga 250 ml lang.
ayun. So ang tansya namin mga 250 to 300 ml yung laman ng stock radiator. Nandito yung tubig nito kanina eh. So ito lang yung laman niya. Siyempre may papasok pa dun sa makina, saka dun sa reservoir nyo. Pero yung mismong radiator, yun lang yung nabawas niya, no? Kapraso lang. So subukan naman natin yung ano, bigger radiator.
Yan. So ito naman yung next na radiator natin. Ito na yung bago. Okay, Kuya Cha. So puno pa rin yung kasalo ha. Hindi naman masyadong puno. Hanggang leeg lang. So ito yung natira dun sa ating 750 ml na Coke. So gagawa ko ng picture. Nandito sa kaliwa yung sa stock. Ito naman yung nandito sa bigger radiator natin. Definitely mas maraming nalagay mga sir. Sabi ni Red Speed, this is 530 cc. So ang 530 cc mga sir, that's 530 ml. You know, mas maraming tubig yung nailagay natin. Pero comparison lang, hindi tubig yung lalagay natin, maglalagay talaga tayo ng coolant. So mas malaki yung kayang ikargang tubig or coolant dun sa bigger radiator natin mga sir. Yan. Sa coolant pala mga sir, yung ganitong coolant, nasa magkano bili mo yung tan? 100 pesos. Kalahating litro to. So baka dalawang ganito yung gamitin natin. Yung color pink, mas mahal yun ng kakaunti. Kasi sabi nila mas matagal daw yung buhay ng color pink. So ayan mga sir, nakabit na yung radiator natin. Medyo natagalan lang kasi nag-bleed pa tayo ng hose. Yung mga hose na yan. Make sure lang dun sa mga magkakabit ng radiator nila na mai-bleed yung hose ninyo kasi pag may naipit na hangin dun sa loob eh, hindi iikot yung coolant nyo. So make sure lang na mai-bleed ng mekaniko nyo kasi mag-overheat yung motor nyo mga sir. So yun lang. Okay na to. Tapos check na natin yung temperature ngayon mga sir. Let's go! Yan na! Ito yung temperature nung radiator natin, no? So naka-standby lang to kanina pa. So 36.9, 37. So ang gagawin ulit natin, same na setup, papaandarin natin yung NMAX for 5 minutes tapos check ulit natin yung temperature. Tara! Yan, so it's currently 7:17. Patayin natin yung makina ng 7:22. 5 minutes natin paandarin. Okay. So ito mga sir, 7:22, 5 minutes. Check na natin yung temperature ng radiator natin. Tara, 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 tara. So tingnan na natin kung ilan yung temperature natin. So ito, 45, 44. Yan na yung temperature nung upgraded natin na big radiator mga sir. So di hamak na mas malamig to kaysa dun sa stock radiator natin kanina. Actually inikot pa to eh. Kasi nga mas malamig talaga eh. Itinesting lang namin kung nagbabago talaga. So yan, hanggang 45, 46, 48. So definitely mas malamig siya kaysa kanina. Yon mga sir. Nice upgrade, nice upgrade.
So ayun mga sir, nakita nyo dun sa testing natin. Actually, inikot pa ni Intan yung motor kasi hindi umaakyat yung temperature eh. Talagang malamig pa talaga. Within 5 minutes, kasi since marami yung coolant na pinapaikot natin, definitely mas malamig talaga yung makina. Tapos na-read natin kanina, 40 plus lang. So definitely, mas malamig talaga yung radiator natin ng almost 10 degrees Celsius as compared to the stock radiator mga sir. So sulit na upgrade para sa pera nyo, lalo na dun sa mga nagmomotor dyan na malalayo. Pero ito lang recommendation or advice ko lang sa inyo. Ang makina kasi natin or yung radiator, basta hindi umaabot ng 80, 90, 100 degrees Celsius, okay na okay pa yan. So yung stock na radiator ko kanina na umaabot ng 50 plus, okay na okay na okay pa yun. Pero definitely better itong kinabit nating bigger radiator mga sir. So yun lang mga sir. <laughs> Maraming maraming salamat sa panonood ng vlog na to. Huwag kalilimutan syempre na mag-like, share, subscribe. See you next vlog. Yes sir. Bye!
Yes, sir. Yes, sir.
Yes sir, Igo.
Hi.